<laughs> Eto, nananawagan po ng boycott etong mga taga-suporta ni Quiboloy. Karamihan dyan syempre ay mga diehard, mga D D S na taga-suporta rin na itong si Digong ni Duterte. I-boycott daw etong Chooks to Go. Nako, eto. Nung binasa ko yung mga comments, lalong dumami yung naging interesado dito sa Chooks to Go. And take note ha, hindi kayo kalakihang grupo, sabi nga ng ilang nagkomento. Hindi ganun kay, hindi kayo ganun kalaking grupo para kayo ay maging successful dito sa campaign na ito na i-boycott daw etong isang brand na ito. Hmm. Dahil mukhang nasa pool, mukhang tinamaan. Okay. Si Quiboloy lang ba ngayon ang sumusuko sa batas? Mukhang hindi naman. <laughs> Sabi ng mga netizens, sapul na sapul daw kasi etong mga mga diehard at syempre etong mga taga-suporta nga netong si Quiboloy na kamakailan nga po ay sumuko na. Napilitang sumuko, nagpapa-hero pa na kuno ay dahil ayaw niya niya na magkaroon ng mas malaking problema ang kanyang mga taga-suporta dyan sa K O J C compound. Na una pa lang, una pa lang, alam niya sa sarili na napakalaki na ng problema na kanyang ginawa. Siya mismo ang gumawa ng problemang yan. Okay. At sa puntong ito, gusto niyang magpaka-hero. Siya ang gumawa ng problema, siya ang punot dulo ng lahat ng ito, tapos gusto mong magpaka-hero. Damuho ka. <laughs> Diba? So tingnan natin, kapag world class daw ang rapsa or ang sarap, mapapasuko ka talaga. Chooks to Go. Ba naman kasi etong tao or etong na andito, hmm, tingnan niyo naman, mukhang isa talagang pugante na sumuko. So nakarelate etong mga taga K O J C or etong mga miyembro ng K O J C, mukhang relate na relate, na asar, na insulto, at eto daw na, na advertisement na ito ay napaka-irresponsable, napaka-unethical, at kung hindi nga daw mag-apologize ang Chooks to Go ay pwedeng mademanda. <laughs> Pinagtawanan tuloy kasi saan dito yung kadima-demanda? Sige nga, kung kayo'y nasa pool dito, pasensya na. At hindi lang ito ang unang pagkakataon na kayo ay masasapul uh, sa mga makikita nyo online. Anyway, sanay naman kasi kayo talagang masapul, ano ho? At ngayon ay nagngangak nga kayo dahil kuno ay mahal na mahal nyo si Quiboloy, mga litsugas na ito. Sisisihin pa etong advertisement na kung tutuusin, gusto lang i-relate sa mga nangyayari sa ating lipunan ang kanilang advertisement. Ayan tuloy, sa halip na mawala sa sirkulasyon, sa halip na bumaba ang benta na itong Chooks to Go, ang nakikita natin, mas lalong sinuportahan ng mga kababayan natin etong brand na ito. Hmm, ayan. I-boycott daw. Ang kakapal ng mukha. Talaga lang, yung mga campaign at panawagan nyo ng boycott, ni minsan hindi umobra. Akala ko ba napakarami niyo? Good luck!